Luto tayo ng malunggay. Masarap to, mga kablog, oh. Bunga ng malunggay. Sa iba, hindi kinakain to. Pero sa amin sa Pangasinan, kinakain to. Sarap to, mga kablog, oh. Lutong taga-norte, mga kablog. Basta taga-norte, sa harap ng bahay niya, may malunggay lagi yan. Sarap to, mga kablog, oh. Ang sahog nito, liempo, karne, tapos kamote lang, saka kamatis. Ito ang luto ng malunggay. Sarap to, mga kablog. Paiga natin konti para maluto yung kamote. Malinamnam to. Luto na, mga kablog, oh. Sarap to. Malunggay, bunga ng malunggay. Kain tayo, mga kablog, oh. Malunggay.